Kalma ka. Bigyan mo na lang kami ng konting panahon ni Oliver, ha? Kasi alam mo, napamahal na rin sa amin si Sir Eduardo. Ayaw naman naming masaktan siya eh. Hayaan mo, sasabihin din namin sa kanya yung totoo. Ha? Aileen, Aileen? Aileen, Aileen, ay, huwag ganyan. Ah, Aileen, sandali, sandali, sandali. Ay, tutulungan kita. Okay, tutulungan kita ha. Promise. Pero pasensya na, hindi kita papapasukin ha. Diyan ka lang, diyan ka lang. Babalik ako, kukuha lang ako ng pera ha. Diyan ka lang.
Tita! Tita Guat!
Alam mo, boy, pera-pera lang yan eh. Tsaka kaya maraming may gustong magpolitiko dahil dyan sa pera na yan. Tsaka alam ko naman na hindi ka ganun, kaya buti na lang tinanggihan mo yun.
Tsaka boy, nakakalunod lang eh. Kakasimula ko lang maging kapitan tapos tatakbo na agad ako maging mayor.
Alam mo, boy, ang pinakamaganda mong gawin, mag-focus ka na lang muna sa barangay natin. Pag hinog ka na, tsaka ako tumakbong mayor. Kung gusto mo pa. Gusto mo pa kaya?
Napag-isipan ko yan, boy eh. Pero baka lalo lang magalit sa akin si nanay.
Yun na nga eh. Eh, iniisip kasi ni Tita Juday na yung pagpasok mo sa politika yung dahilan kung bakit namatay si Tito Gregory. Pero alam naman natin na hindi totoo yun eh. Pero naisip ko, kung hindi ka tumakbo, naku, edi magkakaroon ng maraming oportunidad yung mga trapo na yan para makatakbo. O tapos kapag ka nakaupo na sila, pag nakapwesto na sila, hindi na sila aalis. Papatakbuhin nila yung asawa nila, yung kapatid nila, apo nila, ang tawag doon, political dynasty. Kulang na nga lang, pati yung aso nila, patakbuhin nila eh.
Boy, ano ba talaga ang stand mo? Gusto mo ba akong tumakbo o hindi? Nalilito na ako sa'yo eh.
Alam mo boy, ikaw lang makakasagot niyan. Pero ako, basta forever supporter mo ako. O, di ba? Asa mo, boy!
Sumabay pa sa'yo yung ano, kidlat ah. Forever. Tara na.
Kaya akin na yung pera. Yung pinatago ko sa'yo. Akin na sabi, yung 10,000.
Na!
Nabilis!
Bakit mo mabibigyan ng pera yon?
Naku, hindi ko siya pwedeng pabayaan. Mahirap na. Baka mag-iskandalo pa yan sa labas. Mabuti nga wala pa si lolo mo eh.
Nay, sinasabi ko sa'yo, pag yan namihasa,
Alam mo, kung pera ang kailangan niya, pera ang ibubusal natin sa bibig niya.
Nay, hindi ko hahayaan na gatasan tayo niyan. Gagawa ako ng paraan.
Hindi na kailangan. Huwag ka nga. Hindi na kailangan dahil mamamatay na rin naman siya eh. O di ibalato na natin sa kay kamatayan, di ba? Babaon natin ito sa kanya.
Malas lang niya, Nay. Malas lang niya. Dahil mas mabilis akong umaksyon kaysa kay kamatayan.
Uy! Uy!
Hoy! Tumayo ka nga dyan! Tumayo! Tayo ka! Tayo ka! Ano bang ginagawa mo dito? Umalis ka na!
Oliver, parang awa mo na. Gusto ko nang itama lahat ng pagkakamali ko.
Gusto mo? Gusto mong tumama, Aileen? Sige, sige. Gusto mo talaga. Gusto mong tamaan, ha? Ayop ka? No! Hindi ka pa aalis, ha? Tatayo ka pa? Ha? Ayoko na makita ang pagmumukha mo dito kahit kailan. Intindihan mo, Aileen! Pa, Aileen! Isa pa!
Uy! Oliver, halika na. Halika na.
Alisin mo na dito yan!
Tama na.
Alisin mo na!
Umalis ka na. Ako na bahala dito. Aileen! Aileen! Halika, halika. Tulungan kita, dali. O, kapit, kapit. Oh, dali, dali. Tayo ka dyan, oh. Oh, ito ha, Aileen, ha. Pera to. Pambili ng gamot mo, magpagaling ka, umuwi ka sa probinsya natin, ha. Pagaling ka doon. At huwag kang mag-alala. Kami na ang hihingi ng tawad doon sa Diyos na sinasabi mo, ha? Ha? Huwag ka lang bumalik dito, ha? Huwag na huwag kang bumalik dito, ha? Sige, oh. Diyan ka na.
Boy, babalik lang muna ako sa barangay. May kukunin lang akong gamit dun.
Uy, sasamahan na kita, boy. Baka marami kang kukunin. Tutulungan kita.
Mario, pwede na kayong dalawa umuwi. Tapos na naman yung office hours eh.
Ah, yes, Kap.
Ingat.
Uy, yung babae!
Ay!
Ma'am!
Miss!
Ma'am, okay lang po ba kayo?
Miss! Miss! Miss, ano nangyari sa inyo?
Okay lang po ba kayo? May masakit po ba sa inyo? May nanakit po ba sa inyo, ma'am? Sabihin niyo po sa akin kung sinong nanakit sa inyo. Nananagot na po sila.
Oliver Malaki.
Si Oliver po, yung apo ni Sir Mayor Malaki. Bakit niyo po kayo sinaktan, ma'am?